Love, laughter, at kilig overload, iyan ang hatid ng paboritong comedy love team ng bayan. Welcome back to Celeb Buzz Philippines, ang tambayan ng latest sa mundo ng showbiz. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung bakit nga ba paulit-ulit na bumabalik si Jerald Napoles kay Kim Molina. Spoiler alert, may kilig, may katatawanan, at may hugot mula sa puso, sa latest MediaCon para sa upcoming film nila under Viva Films na Un-Ex You, muling ibinahagi ni Jerald kung bakit hindi niya maiwasang mahalin at balikan ang kanyang fiancée na si Kim Molina. Ayon kay Jerald, kinikilig pa rin siya tuwing magka-eksena sila ni Kim. Sabi niya, "Kinikilig pa rin ako syempre. Kasi nare-relive yung moments noong bago kami magkakilala uli, pero syempre, may pa-joke din si Jerald, mas halata lang kay Kim kasi umiikot yung ulo niya pag kinikilig siya." Sa pelikulang Un-Ex You, kasama nina Jerald at Kim sina Kyosu Guinto at Vladia Jaja Disuanco. Sa isang eksena, hinaharana nina Jerald at Kyosu sina Kim at Jaja, at syempre, hindi pinalampas ng kilig radar ng mga girls, mas madalas kiligin ang bata, no, sabi pa ni Jerald habang tawa ng tawa ang lahat sa MediaCon, pero seryosohan na tayo. Ano nga ba talaga ang meron kay Kim Molina na hindi maiwasang balikan ni Jerald? Sabi ni Jerald, masarap kasi si Kim kasama. O di ba? Akala niyo kung ano na. Pero totoo, ayon sa kanya, kapag may bago kang relasyon, mag-adjust ka na naman. Eh sa amin, hindi na kailangan yon. Si Kim, naging best friend ko na. Kaya parang dalawang relasyon yung nawala kapag hiwalay kami. At ngayon, hindi na lang basta kasintahan, mapapangasawa na niya si Kim. Yes, Jerald proposed to Kim noong August 11, 2024. At sa bawat pelikula, lalo lang silang pinagtitibay ng kanilang samahan, on-screen at off-screen. Pagdating naman sa comedy, Jerald proudly claims na sila lang ang comedy love team ng bansa. Kami talaga, alam kaagad, comrom kami, nauna yung comic sa romance, sabi ni Jerald habang todo tawa. Kahit may mga romcom couples sa industriya, sila lang daw ang certified na comrom T comedy panandang pandagdag romance. Pero hindi lang nagpapatawa si Jerald. Sa likod ng kanyang ngiti at kakulitan, may mga pinagdaanan din siyang nagpatatag sa kanya. Isa sa hamon sa buhay niya ay hindi niya natapos ang pag-aaral. Gustong-gusto ko pong makatapos ng pag-aaral. Pero hindi ako nabigyan ng pagkakataon, emosyonal na kwento ni Jerald, at mula sa self-pity, tumindi siya. Nakahanap siya ng bagong landas, ang teatro. Sa tulong ni Arnold Reyes, nagsimula si Jerald sa Tanghalang Pilipino at Dulaang G. Doon niya nahanap ang tunay na calling niya, when claimed and acknowledged that I am made for this hence, I became the Jerald Napoles na kaharap niyo ngayon, proud niyang. Isang patunay si Jerald Napoles na hindi hadlang ang pagkatalo, ang hirap, o kahit ang nakaraan para maabot ang tagumpay. At kasama si Kim Molina, mas nagiging makulay ang bawat yugto ng kanyang buhay.
Kaya kung ikaw ay kinilig, natawa, at na-inspire sa kwento ng tunay na ComRom couple ng showbiz, don't forget to like, share, at I-spread ang good vibes. Ito ang Celeb Buzz Philippines, nagsa-sign off, kita tayo sa susunod na video.